Ayan, bravo, bravo. Kinasal din ang dalawa. Ayan. Anong masasabi mo, Acosta Lee, sa pagpapakasal ng dalawang ito? Dahil sinayang mo siya. Ayan, ang pangit mo na, ang pangit mo na nga, naloloko ka pa ng isang tulad ni Zeinab, di ba? Oh, anong masasabi mo ngayon? Nga nga ka, di ba? Iniwan ka ng dalawa mong uh, babae sa buhay mo. Yung ex mo at saka yung anak mo, oh, di ba? Ang tanga mo kasi. Ayan, oh, ano ka ngayon? Nga nga. Oh, tapos ang yabang-yabang mo pa, mm, dinadan, ginagamit mo yung pagiging sikat mo, pero hindi mo iniisip ang magiging uh, kapakanan ng anak mo. Mm. Ngayon, nga nga ka, iyak-iyak ka ngayon. Oh, tingnan mo, si kinasal na si Zeinab. Oh, ano ka ngayon? Nga nga, di ba? Mm, inggit ka lang, charos. Oh, tama lang din yan, kinasal siya kay ano, kay Ray Parks kasi gwapo naman si Ray Parks eh. Matangkad na, gwapo na, oh, matalino pa, mm, gentleman pa. Mm, 'di ba? Saka pa. Dapat ganyan mga lalaking pinapakasalan, charos. <laughs> Oh, hindi yung mga mayayabang tulad ni Acosta Lee. Mm. Acosta or Escostali. <laughs> Ewan ko ng pangalan mo dyan. Basta, ang yabang-yabang mo kasi, wala ka naman sa kalingkingan ni Ray Parks, di ba? Oh, ngayon, nakahanap si Zeinab ng isang lalaking mamahalin siya, pati mga anak niya. Oh, hindi tulad mo. Ang pangit na ng ugali mo, wala ka pang kwentang lalaki. Mm. Ayan, nga nga ka ngayon, inggit ka lang. Congratulations to the both of you.